Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Hindi akalain ni Jordan na sa darating na kasal nila ni Shaira, mabubunyag sa lahat ang pinakatago-tago niyang sikreto tungkol sa nakaraan niya na may una siyang asawa. Ang buong akala ng lahat si Christy ang unang babaeng pinakasalan ni Jordan at legal ang naging kasal nila noon, pero hindi pala dahil kinasal na si Jordan sa ibang bansa. Kaya pala mabilis lang na napawalang bisa ang kasal ni Jordan kay Christy at Shaira noon dahil wala naman palang mga bisa at hindi naging legal ang mga kasal nila kay Jordan. Ang akala kasi ni Jordan walang bisa ang pagpapakasal niya sa ibang bansa at matagal na silang naghiwalay ng una niyang asawa kaya panatag siya na hindi na sila magkikita pa. Ang hindi alam ni Jordan na balitaan ng legal wife niya ang nalalapit na kasal niya kay Shaira, kaya nagdesisyon ang legal wife na bisitahin si Jordan dahil kasal pa rin sila. Ang akala ni Shaira si Christy lang ang pinakamatindi niyang karibal kay Jordan. Hindi niya akalain na may mas matinding karibal pa pala siya dahil first wife ito ni Jordan. Babalik ng triple ang karma kay Shaira matapos niyang guluhin ang preparasyon sa kasal ni Christy dahil ang first wife ni Jordan ang manggugulo naman sa kasal niya. Dagdag pa ang malaking problema ni Shaira dahil nadiskubre niya na hindi pa pala pinatay ni Alakdan si Jeff at nauubusan na siya ng perang pambayad sa kalasag. Pero matutuloy pa rin ang kasal ni Shaira at Jordan at walang kamalay-malay si Shaira na ang pinakamasayang araw niya ay magagambala dahil may biglang sumigaw sa kasal niya. Nagulantang ang lahat ng may sumigaw na babae na itigil niyo ang kasal at sinabi nitong ako pala ang unang asawa at legal na asawa ni Jordan dahil kasal kami sa Amerika. Magiging kakampi kaya ni Christy ang bagong karakter at lalabanan nila si Shaira, o ang bagong karakter pala ay ang legal wife ni Leon at nanay ni Billy? Abangan!